Natin yan. Maya-maya, o syempre, eh, bago natin makalimutan, eh, ano na ba ang balita ngayon dyan sa NAIA, yung mga alaga nating mga peste dyan? O akala ko sa Kongreso at saka sa gobyerno lang tayo nag-aalaga ng mga peste. Yung pala, pati dyan sa NAIA, meron na ring peste. So just recently, mga bossing, aside from the imported na mga surot, ay may nakita na rin si Mickey Mouse, nakita na rin po dyan sa NAIA. At mayroon na rin mga ipis. Yung ipis siguro normal. Yung ipis normal. Yung daga, pwedeng normal. Kasi syempre may mga resto-restaurant dyan. Eh paano kung hindi sila? Eh, yung ang mga upuan na inuupuan ng tao, hindi malinis eh. Eh lalo pa kaya yung mga restaurant dyan. So malamang, eh baka hindi lang mga yan ang makita nyo dyan sa susunod. Pag nagpunta dyan yung mga congressman, baka may mga buhaya na din dyan. Oh, so dahil peste ang mga nakapalibot kay Bongbong, ito ang NAIA natin. Oh, pakinggan natin yung update patungkol dyan sa peste sa NAIA at para alam ninyo yung mga uuwi galing abroad kung saan kayo. Ano ha, kung saan kayo iiwas. Dati takot na takot kayo sa laglag bala. Ngayon mas matakot kayo. Kasi kapag itong mga pesting to sumingit sa mga tahi ng mga ano ninyo, ng mga bagahe ninyo, nako po. Diyos ko po, matindi ito. O, pasok.
Sinuyod na raw ng Manila International Airport Authority ang NAIA Terminal 3 para matiyak na wala nang makita roong surot, pati na daga. Umamin
Sabi ni Ma'am Owie. Ano sabi niya? Yang mga surot na yan, nilagay lang yan kasi Boss Dada, ang surot di nagstay sa metal. We experienced it sa work ko sa mga kahoy, kutsyon nag-stay. Owie, kasi imported nga ito. Oo, baka ano na, nag-evolve na sila. Wala na tayong ano, sabi siyempre nag-evolve din yan. Kumbaga, in demand ngayon yung mga bakal at saka monoblock. Doon, siyempre mag-a-adapt yan doon. Yung mga surot nilagay, ang dami, Ma'am Owie. As in, na meron pa akong nakitang video na talagang lumalabas yung mga ano nila, oh, yung mga tuka nila sa butas. Oh, anyways, eh, yun lang ang masasabi natin dyan. Ay, naku, thank you very much. Nakakapasok ng airport. Oo nga, no? Samantalang yung mga pamilya ng mga OFW hindi makapasok. Oh, sige, sige, diretso.
Din ng MIA sa pagkukulang pero ang kanilang kinontrata para sa pest control, hindi raw lusot. At yan ang tinutukan ni Darlene Cay.
Galing sa Bicol ang pasahero sa NAIA Terminal 3 na si Jacinto. Extra ingat daw siya ngayon dahil sa napabalitang mga surot sa ilang upuan.
Yan o, tinan mo. Tinan mo yung mga surot, may kanya-kanya sila ng kubol. Grabe, nakakadiri. Pero may nagsasabi naman, si sabi ni Grace Poe, ito ba yung sinabi ni Grace Poe? Sabi ni Grace Poe, hindi lang naman daw sa Pilipinas meron yan, kahit daw sa ibang bansa may surot. May surot siguro, pero sa airport? Eh kasi ako sa totoo lang di man ako jet setter. <laughs> Pero pagka nagpupunta ako ng abroad, hindi pa naman nangyari sa akin na yung kuyukot ko may kumagat-kagat. Diyos ko po. Oh, kaya nagagalit ang mga ito. Sabi ni Eduardo, may multiple visa daw yung mga surot. Oo. Naka-multiple entry sila sa Pilipinas. Napakapangit daw ng pamumuno sa Pilipinas ngayon. Grabe naman kayo. Ganda kaya. Oh, bed bugs. Yung mga yan, mabilis dumami. Oh, mabilis talaga dumami. May na... Ayan, oh, kita nyo, bawat butas may mga gumagalaw-galaw, nakakadiri.
Sa airport.
Aware ako kung inibig ko muna ng mga upuan kay baka may surot.
Pero wala raw nakitang surot o anumang insekto ang mga pasahero sa arrival area ng NAIA Terminal 3. Nilinis na kasi ang mga upuan. Ganito na itsura ng mga upuan dito sa NAIA Terminal 3 matapos kasing makuna ng video yung mga surot. Yung ginawa ng MIAA ay isa-isa itong binaklas, nilinis, binigyan ng chemical treatment, binilad sa araw at saka pininturahan bago ibalik dito.
Ayun naman pala eh. Kaya naman palang gawin eh. Ang laki-laki ng terminal fee na kinakaltas nyo. Ilan ng pasahero ng airport sa isang araw? Ah, bawat isa dyan mayroong terminal fee. Kung wala kayong binabayaran na terminal fee, it means kasama na siya sa ticket nyo. Pero yung mga airlines, nagbabayad ng terminal fees para sa inyo. Imagine, kung ilan ang biyahero natin araw-araw, ganong karami ang perang pumapasok dyan sa airport. Pucha yan, pambili lang ng katol. Wala kayo, pambili man lang ng Baygon, wala kayo dyan, kadiri. Dapat hindi lang yung ano eh, yung mga, sabi ni Gerard Calzado, yung agency ng housekeeping, hindi lang yun. Dapat ang tanggalin dyan yung DOTR secretary. Abay, sobrang daming palpak na niyan ni Bautista. Diyos ko naman.
Sabi ni Chrissy Brooks, hindi daw mamamatay ang surot sa araw kahit ilagay mo sa dryer. Oo nga, kaya nga surot yan eh. O kaya nga peste eh. Alam nyo, nung napanood ko yan, ito upuan ko pang live stream. Diyan ko pa naman pinapahid lahat. Yung Cheetos, yung Doritos, yung Tortillos, ang dami niyan. Itong upuan ko, pag kinagat nyo to, may lasa to. Oo, Diyos ko po. Ang laki-laki ng kinikita ng airport na yan. Diyos ko po, surot. Ano ba naman yan? Wala kayong pest control man lang. Kaya sabi nga nila, the airport is the window to your country. Oo, totoo nga naman. Kasi kaya yung airport natin sobrang dumi, sobrang bulok, sobrang hassle, sobrang baho, sobrang kate. Ang daing magnanakaw. Kasi ganyan ang bansang Pilipinas. Actually, oh, you'll get the taste of what's happening in the Philippines when you go to our airports here. Diyos ko po. Alam mo, sabi nga ni Lordy, wag naman sana, pero gusto nyong maano yan? Gusto nyong mawala yan? Sunugin mo yan. Isama mo na yung mga kurakot sa bayan. Oh. Habang sinusunog, binubuhusan ng asido para talagang ano.
Rin kami. Ay iba pa ang upuan, hindi ba po ito? Ngayon naman po okay na siya.
Pag-amin ni Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines.
Kami lahat may pagkukulang. Inaamin ko yun.
Lahat may pagkukulang, inaamin mo, magsilayas na kayo dyan. Hindi pwedeng may ano, binabayaran kayo ng taong bayan tapos puros kayo kamalian eh. Hindi lang naman isang beses nangyari. Yung itong surot, pwedeng ngayon lang may nagreklamo pero matagal nang may mga kumukurot-kurot sa mga binti ng mga nakapekpek shorts dyan. So, puro kayo mali. Mali na nung nakaraan. Yung mga tao nyo lumulunok ng pera. Yung Toblerone, pinapasok sa tenga. Hindi na maintindihan, para na kayo may mga bulsa sa balat. Tapos nandiyan pa rin kayo. Walang hiya. Oh. Dapat sa inyo, ano na eh. Dapat sa junk shop kayo nagtatrabaho.
I mean, siguro, maaaring hindi ko tinignan na maigi. Hindi ko naman, although, ayoko na sabihin na inabutan ko, no? Trabaho ko rin, ayoko na
Tapos, ayan na naman tayo. Yan yung inabutan mo. Yan yung inabutan mo. Di sana kung ano yung alam mong tamang trabaho, yun ang ginagawa mo. Hindi na yung hindi nagawa nung nakaraan administrasyon na namumuno dyan, eh, papansinin mo, ikaw na yan eh. Pagkakamali mo na yan.
Oh. Ang problema kasi sa inyo, sa gobyerno, kapag may nagreklamo, pag nag-viral, doon lang kayo kumikilos. Pero kapag kawala, Diyos ko po, oo, yung mga ano nyo, yung mga tiyan nyo, nagsisilakihan na dyan sa posisyon.
Magturo.
Bukod sa pagproseso sa nasa 8,000 gang chairs sa Terminal 3, ininspeksyon na rin daw ang lahat ng mga upuan sa ibang terminal ng NAIA. Kasama na ang pag-imbestiga sa nakunang daga sa
Oh, isipin mo yan. Alam mo kung sino yan? Yan yung nagluluto sa pelikula. Si Ratatouille yan. Baka mamaya, yan pa yung nagdadrive ng eroplano. Napanood nyo ba yung Ratatouille? O paborito ko yun eh. Walang hiya, yung daga yung nagluluto ng pagkain dyan sa, ano, sa Italia. Ay, sa Paris. Oh, ha, ayan na si Ratatouille oh. Grabe, nandoon siya sa taas. Sabi, ang daming tao ngayon. Oh, wala bang may ano dyan? Wala bang may keso dyan?
paliparan. Pinag-aaralan na rin daw ang pananagutan ng nakakontratang pest control company na hindi na muna nila pinangalanan.
I told them na pag meron pang ulit maulit na ganyan, i-revoke ko yung kinakailangan i-revoke.
Kita niyo yung daga, mistiso eh. Hindi yan dito. Alam niyo ba yung daga sa Pilipinas, nakakalbo na. O, tingnan niyo yung mga daga sa imbornal natin. Yung mga buhok na uubos na. Maganda tong daga na to. Nakita mo, blondie. O malamang to. Malamang to, galing din ng ibang bansa ito.
Pinabibilis na rin daw ang proseso ng pagbili ng mga bagong upuan.
Pasensyahan lang muna sana nila na itong mga hakbang na ginagawa
Pagpasensyahan. Puro na lang pasensya, pasensya. Ano tayo? Ano, di ba masarap yung pasensya na yan? Puro tayo pasensya, pasensya, pasensya. 2 taon na kami nagpapasensya, sir. Ano yan? Ilang taon kami magpapasensya? Magsilayas na kayo dyan. Hindi na kayo kailangan dyan, sir. O, yung mga daga, yung mga surot, iuwi ninyo sa mga bahay ninyo. Kayo, pasensya, hindi namin kayo binayaran ang mga sweldo ninyong pagkalalaki para humingi kayo ng pasensya.
natin ngayon ay hakbang na napapunta sa isang mas magandang paliparan natin. Ang number one na priority naman talaga natin is yung convenience ng pasahero.
Para sa
Convenience ng pasahero. Kung gusto niyo ng convenience ng pasahero, dagdagan niyo yung runway niyo dyan. Ay, nako. Sabi nga ni Bicolanang makulit, oh, kakapasensya, nagkakadiabetes na mga Pilipino. Puro pasensya, pasensya, pasensya.